Ayun. Kita ko. Yun, lumulutang. Sana pumunta dito yung malaki na isa. Yan yung nakawala siguro. Yan oh, maangat. Ha? Hindi ko siya masum. May hawak ang isa kong kamay. Sana. Ika. Op, op. Matamaan ako. Oh, yan. Medyo mataba-taba ito. Ihi. Uy. Uh. Ah, huwag kang bumaba. Uh. Huwag kang bababa.
Laki.
Ang laki niya.
Strike four.
Taba. Ang taba. Harap mo dito.